Bird, bird, bird. Tara, tulungan mo, video mo.
Na?
Gaganti tayo kay Isa sa pang-api. Tara, video mo, video mo.
Anong gagawin mo?
<laughs> Watch. Otit! Otit. Tara din sa labas, gagawin tayo.
Ano?
Tara na, may premyo to, hindi mo kami katulad.
Diyos ko, Martin, tumigil-tigil ka nga. Ano na naman yan?
Ala, ano na challenge? Tara na!
Challenge ng ano? Nanonood ako, nanonood ako.
May premyo to, three hundred thousand million dollars.
Three. Perfecto muna, three hundred. Sige, oh.
Mamaya na! Tara na!
Bao ng hininga mo.
Oy, coming from you. Tara na! Ang daming arte.
Ano nga yan?
Basta!
Nakapera ba ako?
Oo! Kahit magkano, gusto mo. So, di ba, bas?
Oh, ano ba challenge mo?
Baso!
Oh.
Aray!
Baso ba yan?
Dat mo.
Taka ka, tasa yan.
Tasa! Mahulog mo na!
Ay.
Di ba?
Ah.
Igaganto mo.
Punitin ang sedula!
Igaganto mo. Didikit ko sa ganyan.
Ay, kapag ano.
Igagano mo. Dat ma-hold mo ng ano, five seconds. Yan lang, yan lang, madali.
Five lang, five seconds.
Oh!
Sige.
Alam, madali ah. Oh, hala. Ito, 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 ito. Didikit ko. Ito.
Ayan.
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 Oh, pag yan nabasag mo, patay ka sa inununuan natin.
<laughs> Si kanino, pare, ako lang bumili na rin.
Ay, ikaw. <laughs> Antik yan, more three hundred million dollars yan.
Wow. Tapos, ilang ilang seconds?
Five.
Five. Ganyan lang.
Oh!
Napaka-basic naman.
Ayusin mo, baka mahulog.
Mag magkano premyo na ito?
Ah. Ah, ano, one hundred.
one hundred. Ilang ilang seconds?
Ay.
thirty?
Oh, thirty, patay na yun. Oh, sige.
Sige, sige. one hour na kaya?
Oh, ah, one hundred.
So, dito na ako matutulog.
Ah, ten seconds, ten seconds lang. Oh, sige.
Sige, sige, sige.
One, two, three, three.
Ah.
Hindi ka lang.
Aba, napaka-basic naman ni Martin. Ala ka, ala ka challenge, challenge. Ano, tanggalin na.
Ha?
Ano na?
Uy! Ba naalala mo yung mga ginagawa ko sa akin?
<laughs> Gago ka ba?
Yan lang. Oo, oh, oh. Mababasag!
Ay, <laughs> Martin, ay, di ako natutuwa, Martin.
Uh, mamam. Uh, mamam. Mamam.
<laughs> Hindi, hindi ako natutuwa, Martin.
Ay, Bert, ikaw, ikaw, ikaw. Bumawi ka. Bumawi ka.
Hindi ako natatawa, Martin. Putang ina ka.
Ay, kulang pa. Maba...
Martin, hindi ako natutuwa. Tanggalin mo na to, isa.
Sakto, mabaho hininga mo. Ay, two, three.
Sodium, sodium. Martin, huwag mo ako busitin.
Sakto, baho hininga.
Hindi ako...
Ay, sakto, may tubig.
Martin, hindi ako natutuwa.
Baho.
Tanggalin mo na to.
Baho hininga mo, di ba?
Isa.
Lang.
Martin, nangangalay na ako. Isa. Puta. Martin, mababasag. Puta.
Uh,
Brush, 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 three times a day.
Bao! Oh, oh, bumog, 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 bumog! Hindi mo mintumog! Ay, kulang pa ako.
Putang ina, Martin. Tanggalin mo na isa.
Oh, ayan ba?
Isa.
Ay, ito, ito, masarap to.
Hindi, putang ina ka.
Sarap to.
Martin, gago-gago ka talaga. Isa, nangangalay na ako pag ako na, na, nakawala rito. Martin, ah. Pag a...
Sarap to. Taste it. Taste.
Ano ba yun? Putang ina mo.
Sarap. Sarap! Ito pa, meron pa. Oh, yung baso.
Putang ina.
Oh, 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 oh. Oh, mababasag yan.
Martin.
Mahal yan. Mahal yan. Oh, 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 gumagalaw.
Pag nabasa ka, putang ina.
Oh, gumagalaw yung baso. Oh, oh, oh. Ah, mababa.
Martin, di na ako natutuwa. Isa.
Hindi, meron pa. Teka lang.
Martin.
Teka.
Isa.
Teka.
Nangangalay na ako, Martin, ha. Martin, hindi ako natutuwa. Isa. Baba, <laughs> putang ina ka.
Di ba gusto mo magkape? Nagpapatimpla ka tuwing uuwi ka.
Ah, gumaganti ka, gumaganti ka.
Titimpla kita.
Ah. <laughs> Martin.
Oh, masunurin akong pamangkin.
Puta, wala sa tut.
Uh, ayan, oh. Ah, ah, sarap.
Ay, mukha.
Ah, tubig na mainit.
Pait, puta, ina mo tayo.
<laughs> Ah, mabait, mabait. Tubig, tubig. Tubig, tubig.
Tanggalin mo na isa.
Tubig, tubig.
Isa, Martin. Hindi ako natutuwa.
Tubig.
Martin, hindi na ako natutuwa.
Tubig.
Isa.
Hindi, mapait ka mo. Mapait. Do, tubig, inom. Ah, ah, ah.
Kakaligo ko lang.
Wala, wala.
<laughs> Isa. Pag ako nakawala.
Ano? Oo, oo.
Ah.
Bakit? Oo, oo, oo.
Ah, tayo ka sa ano, putang ina ka. Ina mo. Huwag ka lalapit dito.
A few moments later.
Wala naman. Ayoko, hindi na ako uuwi.
So ano, sino nanalo sa atin dalawa? Di, ikaw rin maglilinis ng kalat mo. Tanginis ka, sa short pa rin tuto eh.
Alam pa nilang paso eh.
Hmm, ano? Hmm. Di, ikaw din ang gumawa ng kagaguhan mo. Di, ikaw din magliligpit.
Hindi pa yan tapos. May kasunod pa yan. Oo, napaglinis mo ako ngayon, pero hindi na sa susunod. Mag-antay ka lang.
May kasunod pa yan.
May kasunod pa yan.